Ayan na, bali inggisa ko na yung bawang, saka yung luyang dilaw, sibuyas. Ayan na. Naglulo, ah, nag-ano na siya. Di, nag-yelo na siya, oh. Tapos, ay may tanglad siya. Ito pala yung tanglad. Tapos, ilagay na natin yan, tanglad. Saka yung mahuli yung ano. Ito yung gata. Pag yung luyang dilaw ang ilalagay mo, magaganyan siya.
Five minutes later.
Ayan, tignan na natin. Ayan, kumukulo na yung gata. Lalagay na natin yung palaka. Yung iba, nila ginagawa, parang tinola. Yung iba naman, adobo. Pero ako, pag nagluluto ako ng palaka, talagang ginataan yung mga gusto ng mga anak ko. Kaya ganito lang yung luto, ginataan. Wow! Ayan. Ang bango. Amoy tanglad.
Soon after.
Ayan. Pag, pag naglalagay kayo ng luyang dilaw, ganyan ang kulay yung ano sabaw niya. Yellow din. Pero ang bango. Alam niyo yung luyang dilaw? Ang daming nagagamot to. Hinihingi pag may ano siya, yung may ano sa balat.
Eto na siya. Ang sarap na ulam. Yellow siya kasi yung luyang dilaw. Yan. Mm, sarap. Amoy tinola. Native na palaka to kasi maliliit lang. Kain na po tayo. Ito na po yung palaka. Bye-bye. See you.